Pinapasok namin, oh. Kikita nyo yan. Grabe, guys. Oh, tingnan nyo naman, guys. Oh. Kita nyo yung pinapasok namin, guys. Sobra, di ba? Para sa inyo yan. Shout out sa mga makakapanood nito. Oh. Oh, kung nasaan ako? Oh, taluktok ng bundok. Oh. Kita nyo yan? Paligid yan. Kitang-kita na namin yung mga bahay dito, guys. Kaso hindi namin may ano kasi medyo malabo yung camera. Kaya guys, para sa inyo itong lahat. Bahala kayo dito mamaya. Ano namin? Oh, makala nyo guys, nagbibiro ako kaya kabundukan yan, guys. Oh, tingnan nyo. Kitang-kita nyo, guys. Para sa inyo itong ginagawa kong content, guys. No? Niikot natin yung probinsya ng namin dito, no? Kaya, ayan, oh, kitang-kita nyo, ang lakas ng hangin, guys, oh. Galawan yung mga puno. Oh, kung ano itsura. Oh. Grabe, ang taas lang ng araw dito, guys. Oh. Meron pa kami nakita ditong bahay, guys, oh. Sira-sira na, oh. Shout out sa may-ari nito. Oh, tingnan nyo guys kung nasaan kami. Oh. Taluktok ng bundok. Ayun pa, bahay pa, guys, oh. Ayun yung ano ko. Pinsan ko, oh. Oh. Grabe, oh, mga. Kitang-kita nyo naman yan, oh. Galawan ng galawan. Oh. Guys, oh. Puro sagingan dito. Ang daming puso, oh. Oh. Ikaw, insan, ano masasabi mo dyan? Sa dami niyang sagingan na yan. Sino kay may-ari na ito? Ha?
Hindi ko alam.
Ayan. Grabe, oh, guys.
Binagyo na eh.
Oh, bagyo na dito, oh. Tumbaan na yung mga saging, guys. Oh. Kita nyo naman yan, guys. Oh, taluktok na. Di lang makita yung talaga pinakapaligid niyan. Oh. Ayan yung alaga namin. Oh.
Buti pumatag na nga dito.
Ay. Oh, ayan yun yung go. Oh. Time ko dito, guys, na makapunta. Nasa tuktok kami ng bundok, walang halong biro, guys. Pero karsada. Tingnan nyo, guys. Oh, pagmasdan nyo yung paligid namin, guys. Oh, taluktok ng bundok. Kitang-kita nyo naman yung paligid, guys. Pero may karsada. Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo ang kabuuan. Makakita, taluktok ng bundok, may karsada. Oh, grabe. Doon yan sa amin, guys, walang makagawa ng karsadang ganito. Ay, grabe to, guys. Oh, tingnan nyo naman, guys. Oh.
Taluktok kami ng bundok, guys. So kahit magkatinginan pa. Oh. Pero may karsada. Oh. Galing kami dyan. Oh, sagingan. Ayan, oh. Taas na kami ng kabundukan, guys. Oh. Oh, ang ganda, oh. Oh. Oh, ayan guys, oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Oh, ayan paligid. Oh. Dito kami sa kabundukan, guys, pero nagulat kami talaga. Abangan nyo tong video na to. Meron ako sasabihin na hindi makikita nyo na hindi ka nais-nais at magugulat kayo. Shout out. Ito, tingnan nyo ang aming dadaanan, guys. So, pauwi na kami galing dun sa <laughs> dinaanan namin, napuntahan namin na karsada dito sa taluktok ng bundok. Talaga nagulat ako, guys. Promise. For the first time, nakakita kami dito ng <laughs> karsada sa pinakantaas ng kabundukan, no? Grabe eh. Tingnan nyo naman yung dinadaanan namin pa uwi, di ba? Nadudulas-dulas na kami, guys. Oh, ayan. Grabe. Pinsan, kaya pa ba? Grabe, guys.
Bumili mo tayo.
Uy, andun na. Ah. Ay, naku po. Grabe, guys. Oh. Pinsan, una ka na. Tingnan nyo, guys. Dadaanan namin.